Okay, update sa ating ginagawang uh, click version two. So, ito na yon. Problema, may sa kanyang ano, may maingay sa side sa water pump. So, mahina rin ang flow ng langis. So, pag ganito, check lagi natin yung ano, katulad nito. Grabe yung dumi, oh. Magbabara yan doon sa ano. Tinap over ulit ito nung nakaraan. Okay, double check natin. Oh, hindi nga ako nagkamali, oh. Mga bara-bara, oh. Post na isang pag-ingay din na nga kasi hindi sapat ang langis na napupunta sa ibabaw. So, dapat ang R P M din ito ay umaabot ng one thousand seven hundred R P M ang pinaka mataas. Ang pinakabababa naman ay one four. So, siyempre, mas maganda laging one seven. Okay. Maraming salamat. God, God bless you.